Ang pudayday palangga ko mahangina, nakatapat man yan sa electric fan. Uy, nakabikaka. Hala, wala pa naman pante. Agoy. Magpanuhot si Samir. Langga ko. Hala, uy, kabikaka naman ana guys. Oh, look at that oh. Hala guys, oh. Kailangan na talaga ito mag-diet oh. Hindi na makita ang pudayday oh from here oh. Oh, awara god from here dili makita ang pudayday. Agoy. Hala, ang ganda naman yan, oy. Hala, oy, ang ganda talaga sa baby ni mama. Agoy, inaantok na ang mata, kawawa naman. Naglaba pa man si mama. Okay. I love you, love, love. Love, love. Love, love ko. Ang mahal ni mama. Ang mahal na mahal ni mama. Ang baby girl. Agoy, kabukaka naman, anay. Agoy. Ang bukaka ng palangga, oy. Palangga. Ang puday, mahanginan ang puday palangga. Hanginan ang puday, panuhuton ikaw. Agoy, eh, ang ganda-ganda talaga sa dalaga ni mama. Agoy, inaantok na. Inaantok na ang love-love ko. Love-love man na ni mama. Oy, hala ay. Asus, asus. Okay, ang arte. Ay, okay. Ang arte naman ang posisyon na yan. Ay, what kind of position is that? Hala, oy. Ala, ay, ang ganda-ganda talaga sa baby ni mama. Oh, dalaga na yarn. Ay, antit, antit. Tingnan ni mama ang tit, kung, ala, antit, hindi pantay. Ala, ala, ang tit, hindi pantay. Oh, punta na sa dental, oh. Punta na sa dentist. Agoy, ano to? What's this? <laughs> I love you. Mahal na mahal na ni mama. Kiss ako, be. Ang si mama sa nose. Ano ko si mama sa nose na basa. Ah, sarap. I love you. Agoy, ang pudayday nagpahangin. Palangga. Maulan man palangga, so it means malamig. Nainitan ang pudayday. Oh, hala ay nakatapat gid ka sa electric fan ang puday mo ha. Panuhot is coming. Samer, panuhot is coming. Alimutan gid ay alimutan ang palangga ni mama. I love you. Sus ay ang tenga ay. Si Summer ay isang kangaroo dog. Kangaroo dog to yo. Tingnan niyo ang tenga oh. Tsura nito eh. Ganda-ganda naman ito eh. Idlip ka muna.